Yes, hello, good morning. Good morning mga ka-Jerjer. A day in my life sa White Burikat na wa jud ka adtog Amerika. Oh, nara mga ka-Jerjer. Atong limpyuhan ning mga imnanan sa mga manok mga ka-Jerjer kay sensitive baya ang mga mga chicken mga ka-Jerjer. So ato siyang limpyuhan, i-disinfect nato mga ka-Jerjer para ato na silang timplahan og vitamins og pangsagang sa sipon mga ka-Jerjer kay naglain ang panahon mga ka-Jerjer, naglugdong-lugdong, so kinahanglan nga atong unahan og painom ang mga manok og vitamins og para sa sipon mga ka-Jerjer. So ana lagi mga ka-Jerjer, sensitive man gud ang manok mga ka-Jerjer, kung di mo maatiman so luoy kaayo ang imuhang kahago mga ka-Jerjer, mawagtang lang mga ka-Jerjer. So ato gyud siyang atimanon mga ka-Jerjer, i-disinfect ang mga imnanan og tubig, then butangan nato siya og para sagang sa sipon mga ka-Jerjer. So ato silang paunahan og inom mga ka-Jerjer kay naglain ang panahon, naglugdong og nagtaligsik-taligsik mga ka-Jerjer. So ato na silang unahan og painom og para sa sipon mga ka-Jerjer. Ato nang tagaan sila og para vitamins o para sa sipon. Imo gyud na siyang i-partner mga ka-Jerjer. Ingana gyud ang sekreto mga ka-Jerjer. Oh, nahuman na to ang para sa sipon. So magtimpla na sad ta para sa vitamins para pagana sa kaon mga ka-Jerjer. So ingana lang gyud mga ka-Jerjer. Kinahanglan jud og kaalam kung mamuhi kag mga hayop mga ka-Jerjer. Kay kung wala kay kaalam mga ka-Jerjer, so sayang lang imong kahago mga matay ang imong mga hayop mga ka-Jerjer kay wala man kay kaalam. So kinahanglan gyud naa kay kaalam na magbuhi-buhi ka og mga hayop mga ka-Jerjer. So nakatimpla naman ta og vitamins, ato nang ihatod sa ilaha mga ka-Jerjer. I-party nato ning vitamins og para sa sipon mga ka-Jerjer. O kinahanglan ato silang paimnon mintras wala pay sipon. O na na mga ka-Jerjer. So ako na nabutang diha mga ka-Jerjer ang vitamins og para sa sipon kay naglugdong-lugdong ang panahon, nagdagom-dagom, so ato na silang paimnon daan og vitamins og para sa sipon. O di ba? Ingana lang mga ka-Jerjer. Thank you for watching.